Ayan, meron pala akong ipapakita sa inyo dahil nga doon sa kapitbahay namin may nagbenta ng strawberry. So, ayan guys, ang sabi niya is wild strawberry. So, tikman natin yung asra. So, ito na yun siya guys, ang sinasabi nilang wild strawberry. So, galing daw po ito sa Baguio. So, i-try natin to. So, titikman ko na ha. Ayan. Kuha na tayo isa. So, ayan. Parang matamis na. <laughs> Feeling ko parang matamis na parang maasim. So, ayan. Challenge ko ah, hindi ako kikirit-kirit. Kasi matamis naman siya. So, dito tayo sa may puti. Ayan, may puti siya ha. Tingnan natin. May puti siya. Guys, matamis siya guys. Matamis siya na maasim. Tingnan naman siya. Tingnan natin. Lami jud siya kung sa Bisaya pa. Kuan man gud siya kanang wild strawberry nga gagmay siya ba? Maliliit siya oh. Sarap sana kung may pupunta. Puti siya guys. Ayan, may puti pa. Maasim <laughs> tayo. Maasim yung isa. Maasim yung isa. Oh my God, hindi pala lahat matamis.